This video mga kasipol, ako'y magprito ng chicken. Ito, mainit na po yung mantika mga kasipol. Ito na po yung chicken na harina. Ating ang ulam na naman. Ayan, oh, kulo na. Diba? Ito na lang yung natira mga kasimpol eh. Kukuhan ko na lang. Lulutuin na lang. Para wala na. Napakasarap to. Sarap. Sarap, sarap to. Sobrang sarap. Ilang piraso na ito mga kasipol. 5 piraso na lang. Oh. At babalik na rin ko mga kasimpol para halo-halo yung ano niya. O yan, oh, diba? Para masarap yung pagkaluto. Di na po siya madikit, oh. Diba? Oh. Ito na yung ulam nila. Ulam ng anak ko mga kasipol dahil ako ngayon at mag-noodles. Noodles lang muna. Noodles, noodles lang muna tayo. Malapit na mga kasipol, maluto. Yan, oh. Crispy crispy na po sa kabila. Yan, oh. Ganun. Oh, di ba? Eh, ito na lang. Huling baliktad na po yan dahil crispy na po. Tapos ako kumain, maluto din yung aking ulam na niluto mga kasimpol. Di ba? Babalik na rin natin ulit para <clears throat> malutong-lutong yung ating crispy. Yan, lutong-lutong talaga to. Yan. Oh. <clears throat> Makikita niyo mamaya mga kasipol pag luto na to. Kebab. Napakasarap. Yan. Ito na mga kasipol, luto na po yung ating crispy chicken. Yan, oh. Ito na po yung tamang crispy na po talaga siya. I-off ko na po yung ating lutuan. Dahil lutong-luto na po yung ating crispy manok. Yan, oh. Kita niyo? At napakasarap. Lutong na lutong na crispy, lutong na lutong.
Yun. Ay, hindi nalagyan ng ano, tissue. Okay lang. Dahil kunti lang yung mantika ito, napakasarap to, mga kasimpol, ng ganito. Yan, try natin mamaya to. Palamigin ko lang, mga kasimpol, para makuha ninyo kung gaano kasarap ang ating crispy. Yan, ito na, mga kasipol. Hanggang dito lang po yung ating video. Tapos na po, naluto na po yung aking crispy chicken. At maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito lang po yung ating video.